Ay, pero parang sad ka nga ngayon.
Kaninang umaga kasi nag-live ako, tas naiyak ako slight.
O hanggang ngayon? Umaga na ulit?
Hindi, baka yun ang sinasabi mo. Hindi naman ako sad. Pagod lang.
Ah, bakit ka umiyak kanina umaga?
Ah.
Ah, wait lang, bakit ba ako umiyak? Ah, kasi parang pinopressure ako. Ay, hindi naman pinopressure. Ang daming nagtanong kanina na nasa Showtime ka ba? Parang ganon. Tapos parang, parang kino-corner, medyo kino-corner ako nung iba na bakit wala ka sa ganyan, bakit wala ka sa ganyan, bakit wala ka sa ganyan. Sabi ko sa kanila na, eh, na-guilty ako. Sa totoo lang, feeling ko na affected ako. Hindi dahil na-hurt ako, pero sabi ko, oo nga eh. Sabi ko, grabe, grabe yung bigay sa akin ng platform ni Perlas, tapos in-invite ako ni Q D, grabe. Sabi ko, so ina-explain ko sa kanila na parang, guys, gusto ko talaga pumunta, pero bilang isang freelance worker, may trabaho ako nung yung mga ganun-ganun na mga petsa. So hindi ko pwede itanggi yung trabaho ka trabaho ko kasi hindi ako sumasahod, hindi guaranteed yung kinikita ko ngayon, kinikita ko next month. Tapos, ayun, kinukwento ko yung story ako na bakit sobrang importante sa akin yung trabaho kasi naranasan ko yung na parang nalunod ako sa utang nung twenty twenty to twenty twenty-two, ganon. Tapos, di ba, yung talagang limos mood ako noon sa mga maling tao, ganon. Tapos bigla akong naiyak, yung dinidefend ko sarili ko. Yun lang.
Pero nasad ka ba na hindi ka nag-showtime kanina?
Hindi naman nasad, pero nahiya ako. Nahiya ako kila Q D, nahiya ako kila Perlas.
Na, pero, in, pero invited ka din, di ba?
Oo, oo. Ah, ah, invited naman ako.
Busy kasi. May
Busy, oo.
Kaya ako nahiya.
trabaho.
Oo. Kaya nung sinabi ko sa kanila na, guys, how I wish na may choice po ako magtanggi ng trabaho kahit one time, tapos sama ako sa mga friends ko, tapos nalungkot ako. Bigla, alam niyo, biglang habang kinukwento ko, dun ko na-realize, ay puta, baka kaya ako walang kaibigan.
Hoy, may kaibigan. Kasi nung nagsabing wala kang
Hmm.
Hindi ba? Hindi yung parang, shit, like parang, baka nga.
kaibigan.
Kasi alam mo yung Kuya Ben, parang, I, I, ito ah, ikaklaro ko, may mga worst situations pa sa akin, pero ako kasi in-explain ko sa kanila na wala akong kamag-anak dito sa Pinas, wala akong tita, wala akong mama, wala akong, walang magsasalo sa akin pag napagod ako. Kunwari, ah, shit, oh, na-depressed ako, sige nga magpahinga ako two months. Wala, walang ganyan sa akin.
Wala kang kamag-anak dito?
Wala. Ako
Talaga?
Wala ka isa?
lang talaga mag-isa. Oo, so pag huminto ako magtrabaho, wala na akong pangbayad ng renta. Ibig sabihin, rekta na ako Korea nun, di ba?
Ba't wala kang pamilya dito?
So parang,
Ikaw lang mag-isa pumunta dito ever since?
hindi, nandito yung parents ko nun, pero ngayon bumalik na sila dahil sa health issue. Nag-spinal surgery si mama, tapos si yung kapatid ko din, nagtrabaho na siya sa Sydney. Eh, yung, wala, ganun lang. So, Tsaka alam mo naman, pag Asian family, hindi humihingi ng tulong. Hindi ko alam kung ganun po sa Chinese ha, pero sa Korea kasi, nakakahiya maghingi ng tulong.
Mm. Ako din, hindi. Mm. Mm-mm. Oh, andito naman kami, Jinho.
Asian thing.
Grabe ka naman.
Oo.
May friend ka naman.
Hindi, parang wala naman nang bash sa akin, wala naman ganun. Pero parang sabi ko, ay shit, parang habang kinukwento ko, sabi ko, oo nga, grabe.
Mm-mm.
Like, grabe yung utang na loob ko kala Perlas, Q D, alam mo yun, na parang, di ba, parang eme-eme lang na live, tapos bigla akong in-invite, bigla akong binigyan na time mag-showcase ng katangahan ko, uh, boses ko, di ba? So sabi ko, shit, kailangan ko talaga magbawi. Wala naman nagpo-pressure sa akin, ako lang. Ako lang.
Pag iniisip mo yan, pag iniisip mo yan, tandaan mo, andito naman kami.
Tapos biglang, oo.
Kasi, kay, ah, kami tayo naman yung magkakasama recently.
Oo.
Yung iba kasi grabe din ang isip eh.
Tsaka, dapat, oo, dapat hindi ka, dapat hindi mo ma-feel masama na nagtrabaho ka
Yung iba grabe pa ng ano.
Oo.
today. Kasi okay lang yan.
Ano din,
Kasi ako kanina, di ba, may trabaho, si Jenny, busy din, kaya hindi kami nag-showtime. Dapat hindi ka, oo.
Oo, oh, busy din talaga guys, busy din kami sa personal. Katulad kanina, nakwento din ako sa tanghali eh.
Hindi din. Mm-mm.
Kanina tanghali nag-live din ako. Nakwento din ako, sabi ko,
Mm-mm.
oo.
so,
Dapat nga, hindi na natin ina-explain yun eh. Dapat kung sino ang libre, siya ang nasa showtime.
Oo.
Kunyari, next time may project, kung sino available, siya nandun. Dapat hindi mo na kailangan i-over-explain sarili mo.
oh, kasi,
Yeah.
Sabihin mo, busy ka. End of story. You don't owe anyone explanation.
Siguro ano din siguro, like I said, wala pong basher, wala pang nagpatama sa akin, wala. Actually, nagulat nga ako, biglang na-emotional ako eh. Kasi siguro alam ko sa sarili ko, maliban kayo ah, maliban sa inyo, maliban sa mga invitation ni Patricia, ni Q D o kaya organizer, syempre, bawat achievements ni Q D, yung recently nung tumanggap sila ng award, di ba ganon?
Hmm.
Parang tinatag pa rin nila ako.
Hmm.
Which, nahihiya ako na parang, na parang tinatag, hindi parang, ta, parang tangina, wala akong ambag, pero tinatag pa rin ako ng mga ibang viewers, tapos kino-consider pa nila.
Eh, hindi ah.
So parang sabi ko, hala, nakakahiya, parang tinatag ako sa ganun. Kahit minsan wala ako sa picture, parang,
Hindi. Tinatag ka nila kasi for once in their life, may isang beses or kung ilang beses ka nag-live na na-enjoy nila yung company mo. Kaya tinatag ka nila. Ganon din naman eh.
at saka yung iba kasi bago pumasok sa viewer, katulad kanina tanghali live ko, madami pa ulit-ulit ng tanong.
Mm.
Kasi yung ibang viewer, kasi yung viewer natin daan-daan.
Mm-hmm.
Ikot-ikot.
Yes.
Oh, mga bago pumasok, tanong ulit.
Mm-mm.
Bago pumasok, tanong ulit.
Mm-mm.
Na, ah, ilang beses ako ng ulit-ulit.
mm,
Walo. Walong beses ako ng ano, paniwala kasi nag-busy ako. Diba tingin mo nakarelate ako? Kasi lola ko napatay tatlo, pang tatlo taon.
Three years.
Oo.
Ah, matagal ka na din nag-red? First time?
Hmm. Hindi naman, nakadaan may, may kung ano birthday ng ibang family. Minsan nakarelate din ako.
No.
Family, oo.
ah, kasi, yeah, yeah.
Bawal kasi kami mag-red pag may namatay for three years.
For two years. Tapos kupit pa ako buhok. Ganun, maliit lang. Tapos
Mm.
Ah, kaya pala.
may family date. Oo. Nagsimba pa kami, simba. Tapos family date, may food, ganun.
Mm.
Kaya hindi ako mapin- makapunta.
Yeah.
At saka kasi kahapon ng <laughs> nagpunta Naggawa na ako ngayong araw.
Like Oo. So,
Last minute lang kasi nag-invite din. Ganun yung, ganun naman sa T V.
pero guys ha, Kuya Ben, wala po nag-invite sa akin, wala nag-pressure sa akin, wala naman nag-bash.
<coughs> Alam ko, oo.
Siguro kusa lang ako nahiya, na na-touch ako sa, alam mo pag sumobra na yung pagmamahal sa'yo, oo, pag sumobra na yung pagmamahal sa'yo, iniisip mo na parang, ay, tang, deserve ko ba to?
Na ano ka lang, na-guilty ka lang. Na-pressure ka lang.
Parang ganun. Wala naman sinabi sa akin na user ka, but wala ka, wala naman ganun.
Mm. Oo. Gets naman. Gets naman.
Kusa lang ako nahiya kasi sobrang babait ng mga tao. So sabi ko, oh my God, parang, oh.
Ikaw lang iiyak-iyak mo.
Tsaka, oo, tsaka lagi lang sila, like, yung mga naghahanap sa'yo, yun yung nag-e-enjoy na nandyan ka. Alam mo, meron tayong viewers na hindi araw-araw nanonood. Minsan may once a week lang nanonood, once every other week nanonood. So yan yung mga nagtatag sa atin minsan sa mentions na hindi nila alam ano nangyari araw-araw, pero kapag available sila, dun sila nanonood.
Yeah, wala. Sobrang out of...
Minsan kasi sa isip natin lang yun. Alam nyo, nakadaan naklungkot din ako kasi may nagbash, ano din sa akin, chat sa akin ng Facebook. Parang ibig sabihin ganun. Jenny, dapat di mo na sila nang i-invite sa live. Kasi mahirap ka magtagalog. Bakit, si, bakit ikaw mag-i-invite pa sa kanila? Ganun, ganun siya. Ganun, ganun na.
May pressure din siya.
Oo, ganun siya, ganun siya nag-chat sa akin. Dapat ako. Hahaha, ganun. Nag-chat sa akin, oo.
Ah.
Bakit ikaw? Bakit ikaw mag-i-invite sa kanila? Di ka, mahirap ka naman ng Tagalog, di ka naman maintindihan sa kanila.
Mm-hmm.
Oo. Ang problema, isip ko, tama.
<laughs> Sabi niya, oo nga.
Kaya ako.
Oo nga. <laughs> Sabi niya,
Ang problema, isip ko, tama rin. Kaya nalungkot ako. Ma- mahi- ay, mahirap ako maintindihan.
mm.
Tapos, sila naman pababa para intindihan ko. Pa- minsan, oo, kano, kano kasi kayo laki eh. Parang, kayo parang pababa ng usap para pang-intindihan ko lang yun.
Yeah.
Ah, gets ko. Nag-adjust, adjust, ibig sabihin.
Adjust kayo, o mag-adjust kayo para maintindihan ko. Kaya hiya din ako. Parang gano'n din ako noon.
Saka ano din,
Nakihiya din ako kay, sa kan oo, kayo, gano'n lang.
Tsaka Kuya Ben, kung napansin nyo, di ba, I've been busy hosting mall show for New Week, di ba? Last week. And today din, galing po akong Sangandaan, Caloocan, nag-host ako ng show.
May project ka today.
Oo, hindi ako bida doon ah. Host lang ako. Meron bida doon. Tapos, I'm giving spotlight doon sa bida na yan. Pero, may mga doon na, may mga nandun na Team Bardagulan na parang, talagang, talagang sobrang excited na makita ako.
Ah, talaga?
Sabi niya, huy, bumili ako ng ticket para sa seven. Alam mo yung parang ganun. So, ako naman parang, Jinho, you, you will be there, di ba? Tapos ako parang, alam mo yung nakakadurog ng puso na, sorry. Alam mo yung ganun.
Okay lang yan.
<laughs> Oo.
Basta unahin mo kung saan ka mabubuhay.
Hmm.
Unahin mo kung ano yung pinaka-importante sa buhay. Hindi naman ibig sabihin wala ka sa concert. Ibig sabihin, concert talaga. Hindi ibig sabihin na wala ka dun sa event. Ibig sabihin wala ka nang pake sa kanilang lahat. Katulad na hindi ibig sabihin wala kami ni Jenny sa Showtime. Wala kami pake sa mga friends natin. Hindi naman yung ganun.
Pero, Kuya Ben, Ate Jenny, para alam nyo ah, di ba sabi ni Kuya Ben, kagaya ni Kuya Ben, unahin mo yung ano mas importante. Guys, para sa akin, mas importante sila. Mas importante ang friendship.
Pero, pag hindi ko tinanggap tong trabaho na to, hindi ko alam kanino ako magsasalo if ever wala akong income in the coming months. Kasi Kuya Ben, alam natin, dead month.
Mas importante mabuhay.
Oo.
Mm.
Gusto ko mag-secure muna ako na makakatulog ako ng may bubong. Yun muna. Tapos tsaka ko na ano yun yung friendship, ganun.
Padalan ka na lang namin ng bubong kaya.
<laughs> Oh.
Yero. Eh.